Hello mga ka-mushroom, at makikita nyo na nagluluto tayo. Ah, binhi ito ng kabuteng saging yung pinapasteurize natin. Kaya natin pinapasteurize para mamatay yung mga nasa protein bags natin, para yung bulba lang yung kakain ng ating substrate. Kaya kung gusto mo ng quality spawn na gusto mo ay sure na yung amag yung yung tutubo sa inyong bed, ganito kahirap yung ginagawa natin. Pinapasteurize natin siya ng apat na oras para sure na talaga na maluluto at yan na rin na yung mga nandoon na ibang amag ay mamatay. Ayan, para sa ganon, pagpunta sa inyo, pag tinanim nyo yung kabuting saging ang tutubo. Minsan, mayroon tumutubo na mga kopreno sa bed, yun ay galing doon sa dahon ng saging na kinuha. Hindi na yun, hindi yung galing sa binhi. Kasi pinapasteurize natin yung binhi para sa ganon ay sterilize at amag lang ng bulba yung nandoon. So, pag mayroon tumubo na kopreno sa inyong bed, ay galing na yon sa dahon. Ganyan. So, meron naman pamamaraan. Minsan, uh, nilalagyan natin ng pangpainit para sa ganon ay mauna yung bulba na na gumapang sa ating bed para sa ganon ay uh, hindi tumubo yung koprenos. Ayan. At yung kabuting saging yung tutubo sa ating bed. Ganyan, ganito yung ginagawa ko sa mga kung sa mga nagtatanong, ganyan, pinapasteurize natin para sigurado na quality yung ating spawn, pinapasteurize. Uh, para sa ganon ay hindi contaminated yung ating spawn. Walang mga mga iba doon na gumagapang kundi yung amag lamang. So, yan lang. At nakita nyo, sobrang init. Ayan. Sobrang init yung ano natin, paglutuan. Bali, kawayan yung ating pinag pinanggagatong dahil maraming kawayan dito sa amin. Ganyan. Kaya kawayan yung inano ko kaysa naman sa masayang. At ganyan Kahirap ma maggawa o gumawa ng spawn na kung gusto nyo quality. Pero mayroon naman sa iba kong video na hindi na pinapasteurize pero hindi yun tumatagal. Yan, dapat pag fully ramified na yon ay tanim mo na kaagad. At hindi yun one hundred percent na mayroon ay na bulba lang yun nandoon. Mayroon din mga ibang amag o pwedeng may kasamang mga insekto. Ayan. So yan lang, at sana mayroon kayong natutunan sa ating vlog at salamat sa inyong suporta. Ganito, kung gusto ninyong gayahin, ganyan, bumili kayo ng drum na ganyan, tapos is-pasteurize nyo, o kaya pwede rin na yung dayami i-pasteurize nyo dyan, ganyan. So yan lang at God bless sa inyo lahat.